Paraan para maiwasan ang mga ipis, lamok at langaw sa loob ng bahay. Sangkap na gagamitin, marami ka bang star anise? Kumuha ka muna, mas marami, mas maganda. Dito nga sa ating gagawin mga simpleng paraan, mabisang panglaban sa mga insekto. At natural insect repellent na rin. Dito nga sa ginamit nating star anise, napakagandang dala rin nito. Mabisang panlaban sa mga langgam, ipis, lamok at kung anong-anong insekto na madalas bumibisita dyan mismo sa loob ng bahay mo. Dito nga sa aking star anise, nilagay ko pa siya sa pinakalalagyan dahil didikdikin ko nga ito ng mano-mano. Para-paraan na lang din talaga dahil wala rin talaga akong gamit na pandikdik. Mano-mano dito ko na lang din talaga inilagay. Kailangan lang din kasi madurog natin siya kahit papaano. Dahil sa aromang dala nito, ito yung mas kailangan natin. At mas lalabas din talaga ang scent nito. Kung pamilyar naman kayo sa star anise, alam nyo na ang pinakaamoy nito. Panlaban din talaga diyan sa mga lumilipad-lipad na insekto. Pagkatapos nga natin dikdikin at durugin ng tamang-tama lang, heto na nga siya at kunin mo nga yung pinakakailangan din natin. At yung mismong paglalagyan. At kung mapapansin nyo, hindi siya gaanong nadurog, yung tamang-tama lang. Ito nga sa ginawa natin, ilalagay natin siya sa face mask. Kung saan parte dyan sa bahay mo, isabit mo lamang ito, pwedeng-pwede mo ilagay dyan sa kusina mo. At yung pinakadulo niya pala ay gupitin mo para kuhain yung pinakatali niya. Ito nga sa ating ginawa, yung aromang dala din nito habang mabisang panakot din ito para sa mga lamok. Dahil ayaw na ayaw nila ang amoy ng star anise. Kaya din natin nilagay sa face mask para maging safe din at hindi basta-basta natatapon. Kahit saan parte pa dyan sa loob ng bahay mo, isabit mo lamang to dito sa ginawa natin. At ilagay mo lang ito bandang bintana, isabit mo bandang pintuan nyo. At kahit saan parte pa dyan sa kusina mo, ilagay mo lamang din to. Pwedeng-pwede mo rin ito ilagay bandang condiments mo. Kung may cabinet ka naman dyan mismo sa may lababo nyo, ilagay mo lang din to. Pwedeng-pwede mo rin to ilagay dyan mismo sa may sala nyo. Lagayan pa ng mga sapatusan nyo. Kahit pa sa mga stockroom nyo, pwedeng-pwede ito ilagay. Kadalasan ng ipis nandyan lang din talaga dahil gustong-gusto nila sa madidilim na lugar. Hindi mo rin kailangan mag-general cleaning pa araw-araw. Importante lang ay nasisilip mo lang ang lugar na pwedeng pamahayan ng mga langgam, ipis, lamok at kung ano-ano pa yan. Kahit anay pa yan ay pwedeng-pwede rin to gamitin. Iba din talaga ang benepisyo ng dala ng star anise para din sa mga insekto. Ilang minuto lang nakalipas, mapapansin mo na lang din talaga na wala nang lumilipad pa. Gaya ng lamok, langaw at kung ano-ano pa yan. At pwedeng-pwede mo rin tong gamitin. Yun lang! Follow for more! Bye!